Sir so, ang comment ni Gara Gracias. Sa katong comment niya, na, ni Uncle na ko nga, Villat ko na kong puhunan, guys. Magbuot dahil yung ang puhunan at least comfortable yung kinabuhi. Practical na karun o pa. Bahala og villat ang puhunan kay gipangga, gimahal man sa partner. Hoy, ang giingon ninyo nga villat ang puhunan, daghan ang gawasan ng anak, tulog ka buok, mga gwapo. Sa so, muna. Muna nga og nakay wa kay kasulti nga maayo much better keep it to yourself kusog kay mo manghinaway nga vilat ang puhunan ambot nang kaog ikaw mo nahitunong og naa anak nga makabanag afam unya ing ani poy madungog or naakay mga pagumangkon kay gagawan ganahan baka so bahala na ka ang kol hmm, kaloyan imong kalag may tagmahilangit na uh, grabe jud ka ka kuan tanong na uh, grabe ang imuhang pag ko ako pang bash na mo kami nakabanag afam masamot ni nga kuan nga idara naka